Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo kung papaano namin isinalin ang mga salita sa Ingles sa Filipino. Ang mga salitang aming isinalin ay ang mga sumusunod: ang DNSC Vision, ang isang talata sa Biblia na John 3:16, at ang kantang Take All the Love na ikinanta ni Arthur Nery. Unahin na natin ang DNSC Vision. Makikita natin ang orihinal na version. Ito ay ang A Premier Higher Education in Agri-Fisheries and Socio-Cultural Development in the ASEAN Region. Ito naman ay ang isinalin na na version. Isang pangunahing mataas na institusyon sa agripisika at socio-cultural na pag-unlad at sa rehiyon ng ASEAN. Ang ginamit namin na pamamaraan sa pagsalin rito ay ang teorya ni Vinay at Darbelnet. Ang pamamaraan na panghihiram o borrowing. Kasi kung ipagkukumpara natin ang orihinal na bersyon sa isinalin na bersyon, talagang makikita natin na may mga salita pa rin na hindi nabago, gaya ng salitang sosyo. Kung papaano siya nakasulat sa orihinal na bersyon, ay ganoon pa rin siya sa isinalin na bersyon. Kaya masasabi namin na ito ay ang pamamaraan ng panghihiram o borrowing.
Ang ikalawa naman sa gawain na pagsasalin ay ang talata na hango sa Biblia sa aklat ng John 3:16. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Sa Filipino, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pagsalin. Sa pagsalin, ang tatlong pamamaraan na ayon kay Newmark ay nagamit. Una ay ang word for word, sapagkat isinalin ang mga salita sa mga pangkaraniwang kahulugan nito. Ikalawa naman ay ang matapat. Isinalin ang mga salita na hindi labas sa konteksto sa wikang Ingles. At ang ikatlo naman ay ang paidyomatiko. Ang halimbawa nito ay ang salitang bugtong na anak, na ang kahulugan ay nag-iisang anak o kung sa Ingles ay one and only son or only son. At ang ikatlo at pinakahuli ay ang komposisyon ni Arthur Nery na pinamagatang Take All the Love. Isinalin ang komposisyong ito sa pamamagitan ng kombinasyon ng mga pamamaraan sa pagsalin na ayon kay Newmark. Ito ay ang word for word, literal at komunikatibo, sapagkat isinalin ang mga salita sa pinakapangkaraniwang kahulugan na madaling maintindihan ng mga tagapakinig. Kaya ating pakinggan ang awitin.
Kay ligtas dito sa aking piling sinta. Pakipas na ugnayan at ika'y naghahanap pa. Tinatanggi mo, pero halata sa galaw mo. Pinapahula, ngunit huwag mo kong paghintayin. Ako'y buhay para pahalagahan ka. Kunin king pagmamahal, aking hiling, ako'y iyong piliin. Dahil tanggap kita, mahal. Totoo bang tayo'y nagmahalan? O hindi ba kasi mayroong iba? Ako'y buhay para pahalagahan ka. Kunin king pagmamahal.